Ibinulgar ni Ka Eric Celiz, dating kadre ng uh, C P P, N P A, N D F, na nataranta na ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa dumaraming mga Pilipino ang nadidismaya sa kanyang panunungkulan, kaya nakipagsabwatan na sila ni House Speaker Martin Romualdez sa nasabing teroristang komunista. Pakinggan po natin ang pahayag ni Ka Eric.
Hari-harian at mga alipores ngayon na ginagamit ni Marcos at ni Romualdez para magsaba, magsab, magpasabog ng kaguluhan ay mga aktibong kasapi at pinuno ng teroristang grupong C P P, N P A, N D F. It, ilala, itatawag ko sa inyong live. Number one, nakasabwat nila ngayon na pinupunduhan at kanilang ginagamit bilang attack dog laban sa mga Duterte brand of leadership at laban sa interes ng mamamayang Pilipino ay ang mga urban communist terrorist operative ng C P P, N P A, N D F number one. O, attention po mga kababayan. Number one, si France Castro, convicted criminal sa kasong child abuse.
Yun, ikulong yun!
Kailangan ikulong po ito si France Castro. Maraming salamat ha, sa inyong uh, pag-sustain na ito. Si France Castro ay hindi ordinaryong tao. Ito ay komunistang terorista na convicted criminal. Wala siyang karapatan na magpakulong sa isang mamamayang Pilipino, lalo na ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte. So mga kababayan, si France Castro ay isang alipores ng mga uh, demonyong tagapagwasak ng ating bayan, ang Communist Terrorist Group ng C P P, N P A, N D F. So dapat lamang palayasin ito sa Kongreso, ang convicted criminal. Ang kriminal, convicted na, hindi, hindi nahuhuli, hindi nakukulong. Pero ang inosenteng mga tao kagaya ni Ka Eric, ni Ma'am Lorraine Badoy, ni Attorney Lopez, at iba pang mga resource persons ay kaagad ipinapakulong ng mga balasubas at tarantadong mga alipores ni Martin Romualdez. Number two, na alipores ng C P P, N P A, N D F at kasabwat nila doon sa nagtatanong ngayon ni Marcos at ni Romualdez upang guluhin ang ating bansa ay walang iba kundi ang Kabataan Party na si Raul Manuel. Yan ay recruiter ng N P A. Si France Castro ay recruiter ng kabataan at mga guro. At ito ay kinonvict ng Regional Trial Court sa Tagum, Regional Trial Court sa Davao del Norte. So si Raul Manuel ng Kabataan Party ay C P P, N P A, N D F operative din sa loob ng Kongreso. Number three, si Arlene Brosas ng Gabriela N P A Lover Party List.
Yun, sabayan.
Ang mga taong ito, si Brosas, si Raul Manuel, si France Castro, ay mga die-hard, full-blooded communist terrorist na mga infiltrators ng gobyerno. Hindi natatakot si Ka Eric na sila ay ibulgar at ihayag sa mamamayang Pilipino sapagkat sobra-sobra na ang ginagawang pangungonsente, pakikipagsabwatan at paggamit sa mga teroristang komunistang may mga kasalanan at utang na dugo sa mamamayan. At sila ang dahilan kung bakit nagkawatak-watak ang ating bayan for the last fifty-five years. Sa ngayon, ginagamit sila para atakihin, uh, insultuhin at durugin ang mga integridad ng mga taong naglingkod ng, ma- ng maayos sa ating bayan, kagaya ni former President Rodrigo Duterte at ni Vice President Sara Duterte. So sa tanong, kung totoo ba at buhay na buhay ang pakikipagsabwatan ng C P P, N P A, N D F sa ilalim ng Marcos Marcos Romualdez. Bakit Marcos Marcos Romualdez? Ferdinand Marcos Junior, Liza Araneta Marcos, Martin Romualdez. Yan ang primary sindikato.
Samantala, narito naman ang patunay na sinabotahe ng uh, makakaliwang grupo sa Liwasang Bonifacio ang pro-Duterte rally na kung saan ay napunta na lamang sila sa Mendiola, Maynila noong Marso twenty-eight, twenty twenty-five bilang pagbati sa kaarawan ni dating uh, Pangulong Duterte at sabay-sabay na nanawagan na Marcos resign. Pakinggan naman natin ang sinabi ng grupo sa mga pulis.
Traffic. May mga estudyante rin po natutulog dyan. So sana po maawa tayo sa kanila. So gusto po namin i-offer yung Liwasang Bonifacio. Kasi po Freedom Park po doon. Yun po yun. Basta po sinabi po namin, nakikiusap po kami, pwede po kayong lumipat sa Liwasang Bonifacio.
Yes, sir. Sir, Lieutenant Colonel Pablo. Yes, sir. Manny Zapanta, sir.
Tatapusin na lang, tapos ano na kami.
Sir Zapanta, makaasa po ko dyan, sir, ha?
Opo, opo.
Sige, sir.
Kaya pababain nyo lang yung tension, pababain nyo lang yung tension.
Hanggang anong oras, sir?
Kasi tumaas yung tension eh.
Pababa niyo.
Opo. Sir, nakita niyo.
Yun yung habol namin eh.
Opo, opo, opo. Anong oras, sir?
Ten, siguro maximum fifteen minutes, ha?
Sige, sir. Thank you po. Sir, thank you, sir. Zapanta, sir. Salamat po, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Pababain nyo lang yung tension, boss. Pababain nyo lang yung tension para tumaas sila eh.
Hayaan natin sila dyan. Hayaan natin sila.
Okay, sige, kantahan natin sila. Eto, pakinggan ninyo.
Lagi ko man.
Ikaw ang pag-asa.
Hindi naman sa ano eh. Hindi sa Freedom Park.
Kartilya po, hindi po.
Oh, hindi sa Freedom Park.
Yung Liwasang Bonifacio po, pwede po doon.
Pero, oh, pero kumuha kami ng permit. Pinasukan kami ng kaliwa. So nakipag-usap, nakipag-usap kami doon.
Basta, okay na po tayo doon, clear na po tayo doon.
Okay.
fifteen minutes po, fifteen minutes po. Maraming po salamat. Salamat po, salamat.
Basta fifteen, fifteen to twenty minutes, pag masyado masikip.
Thank you po. Salamat po, salamat.
Wag mo, maisog ha, usap maisog to.
fifteen minutes po.
Yan po yung uh, grupo ng Maisog na nagsagawa ng protest uh, rally dyan po sa Mendiola, Maynila, uh, kung saan ay sinabutahe sila ng uh, makakaliwang grupo, particular po itong Gabriela, na kung saan ay inuna, inunahan sila sa Liwasang Bonifacio sa Lawton, Maynila. Kung kaya't napunta na lamang sila sa Mendiola, na kung saan kalaunan pagdating ng gabi ay itinaboy po sila ng mga pulis.